Punta lang tayo ng ano, seven eleven. At uh, mag ano, mag coffee coffee. Coffee sila dyan. Tapos mag-edit-edit tayo. Ang lamig. Ano ngayon eh? Parang parang ano ngayon? Ah, uh, seven degrees. Di ba, mga pauwi na ng airport to. Papauwi na ng Pilipinas. Yan, either Lawson or ano tayo? seven eleven. Maganda lang sa Lawson may upuan eh. Tingin tayo sa Lawson. Sa Lawson kasi meron upuan. Usually, kinakain ko dito. Cup noodles. Isang ganito lang. Solve na to. Tapos egg sandwich. Kaya wala silang upuan dito. Baduy. Wala. Wala silang upuan. Hanap tayo ng Lawson na ano, may upuan. Silang upuan. Siyempre, paano tayo kakain? Walang upuan. Mga lasing na tong mga ano, aga-aga pa. Naghihilaan na sila. Ayan. Tingin tayo dito sa seven eleven kung may upuan. Alright!